Tingnan na natin.
Yan na po yung huli na beses na nakita siya na.
Yun. Okay.
Opo.
Nahagip ng CCTV, may nagda-drive ng motor, although dito sa atin medyo malabo, ano, pero identified na si papa mo yan.
Opo, kasi po yung helmet po, regalo ko po sa kanya nung birthday niya yun eh.
Paano po na-identify niyo?
Yung helmet na yon. Okay. Saang lugar ito? Yung CCTV na ito nakuha?
Nakuha po namin yan sa may ano po, Barangay Magdalena, Balagtas, Bulacan po.
Okay. Barangay Magdalena, Balagtas, Bulacan. Pero kayo ay taga Novaliches.
Novaliches po.
Okay. Kailan ang kuha na ito?
February 3 po ng gabi, ma'am.
February 3 ng gabi. Pero ikaw, huli mong nakausap ang papa mo kailan?
February 3 po ng umaga po.
Ng umaga.
10:38 po ng umaga yung last chat namin.
Okay. Chat ito, hindi ito call.
Chat po.
Sigurado ka na yung kachat mo, papa mo.
Opo, kasi po binanggit niya po yung pangalan ng kumpare niya, ma'am.
Okay. Ano ang sabi sa inyo ng security agency?
Ano po, ma'am, na Bulacan po.
Saan naka-assign ang papa mo? Sa Bulacan.
San Rafael po.
Okay. Gaano katagal na siyang naka-assign doon?
Hindi ko po sure, ma'am eh. Pero po, ang alam ko po kasi, area niya po yung Bulacan.
Okay. Pag sinabing area, naka-assign siya sa isang gusali?
Hindi po. Buong Bulacan po.
Ano? Buong Bulacan. Magandang hapon kay Ma'am Shirley Beliot, ang HR officer ng Eagle Matrix Security Agency. Ma'am, magandang hapon po.
Hello ma'am, good afternoon po.
Yes. Good afternoon, ma'am. You are a security agency, tama po ba?
Yes.
Oo. Saan po naka-assign si Mr. Roque Pomarejos?
Si Sir Rocky po is a field officer po namin and Bulacan area po siya.
Okay. Kailan po huli ninyo na nakausap rin si Roque Pomarejos?
Last February 3, kasi meron po silang, as field officer po kasi meron silang ibabato sa amin, nag-check-in kapag nasa area and then check out po ma'am.
Okay.
Yun po yung routine nila dati.
Okay. Mga anong oras po yun, ma'am?
If I'm not mistaken, 8 or 8 to 10, hindi ko sure ma'am, pero yun po kasi yung last na ano po, record.
Okay. The day after, wala na siyang message sa inyo?
Wala po ma'am. Nung afternoon, wala pong check out.
Okay. Saan po ang, kung field officer siya, saan po ang gusali o opisina na dapat niya na pag-reportan regularly?
Actually ma'am, pag field officer kasi namin, wala silang talagang exact na location. But Pumupunta rin po sila sa office just like what he did po nung end of January, hindi ko lang matandaan po ma'am kung anong 27 or 28 na nag-report din po siya rito.
Okay. Nagtanong po ba kayo doon sa mga gusali o doon sa mga tanggapan kung saan merong deployment ng security agency ninyo kung kailan nila huling nakita at nakausap si Roque?
Actually, ma'am, nung dapat supposedly mag-check out siya, kasi nakapag-check-in po siya ng February 3, nag-check out po siya.
Mhm. Mm.
Kinabukasan or nung kinagabihan, nag-inform or tumawag yung operations namin kung nakarating or nakapag-inspect doon sa area. So, hindi daw po. Yun lang yung last na ano namin.
That night po kung hindi po nakapag-report yung father ko na nakapag-out na, bakit hindi po nagtaka yung OIC niya? Dumaan po yung 11, 12, pinagpahapon pa po nila ng kinabukasan para tawagan kami.
Anong oras po ba dapat? Kung nag-check-in siya ng alas 8 ng gabi ba, sabi mo, Miss Shirley?
No, ma'am. Ang work hours po niya kasi supposedly is 8 a.m. to 5 p.m.
Okay. So, kailan po siya huling nagpasabi sa inyo na nandyan na siya? Yung 8 a.m.?
AM po, yes po. Ay, yung, I'm not ano dun sa exact ma'am ha, pero 8 to 10 a.m. may check-in po siya. And then after po nun, wala siyang check-out.
Okay. Okay. Sino ang dapat na may responsibilidad na tingnan rin kung nag-check out siya?
Of course, yung, kasi siya yung gumagawa nung, ano ma'am, no, nung check-out. And then, with our, so supposedly, mag-check out siya sa operations po.
Oo.
So, I'll get back ma'am kung ano po yung ano ng operations. Kasi based dun sa pagkakaalam ko, yun po supposedly yung ano ginagawa niya po dapat.
Ano po kasi, ang pagkakaalam ko po kasi, hindi po field officer yung father ko.
Ano? Mm. Ano ang pagkakaalam mo?
Intel po.
Intel. Okay, bakit mo nasabi?
Kasi po nung magre-report po kami sa may San Rafael, ang sabi po ng isang kasama namin sa office, wag ko daw pong i-discuss sa police kung ano po yung tunay na trabaho ng father ko kasi delikado daw po.
Mm. Mm. Okay.
Ang sabihin ko lang daw po, security inspector.
Okay. So ito, Shirley, nakakabahala ito. Kasi Shirley, kayo ba ay detective and security agency or security agency lang?
Security agency ma'am.
Okay. Magandang hapon po, Sir Richard.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Sir, kayo po ba ang napag-atasan na maging investigador nitong missing person natin?
Ganito po yan, ma'am. Una pong nag-report yan sa Fairview sa Station 5.
Okay.
So, hindi siya po nasatisfy doon dahil hindi masyadong na-entertain, hindi rin po naitala doon.
Mm-mm.
Nirefer po siya yata somewhere in San Rafael Police Station.
Okay.
San Rafael naman po, Nirefer naman po sa amin dahil allegedly nakita daw po na dumaan sa checkpoint.
Okay.
So, nung pumunta po si Ma'am Maris sa police station namin sa Balagtas, tinanong ko kung sino yung sinasabi niyang nakakita.
Mm-mm.
Yung isa pong force multiplier na dumuduty sa amin parang tulong sa police kapag nagche-checkpoint noong February 3, nakita nga daw po, nakausap ko po yun personally.
Mm-mm. Okay.
Na kakilala niya po pala, mga 8:30 p.m.
Okay, mga anong oras daw po nakita?
daw po as per nung force multiplier.
Gabi. Okay.
Kaibigan niya po yun, dating ka-guardian niya. So after naman ng little conversation nila nung dumaan sa checkpoint, sakay po ng motor na rouser, dumiretso na po going to Bulacan, Bocaue direction.
Okay. Okay.
Yun po ma'am yung naging huling conversation nila. So wala na pong ano, so para po matulungan ko si ma'am, nirecord ko na rin po na huling may nakausap dito sa Balagtas. At the same time, tinanong ko po siya kung ano po yung mga possible na pwede kong maitulong.
Okay.
So day after ma'am, nag-report na nakita sa DRT, immediately, kinoordinate ko po kagad sa DRT with the help of our chief of police po, kinoordinate po dun sa COP rin po ng DRT, na-assist naman po sila. Unfortunately, wala pong CCTV footage na nakita regarding po sa whereabout ni father ni Ma'am Maris.
Tanungin ko lang, ano ba ang proseso pagka merong missing person? Saan ba dapat nire-report? Is it to the police area kung saan sila nakatira? Kung saan nagtatrabaho? Kung saan huli? Ano ba ang, just guide us. Pagka kunwari may nawawalang tao, kanino ko dapat i-report?
As far as I know, ma'am, ang guidance po, ma'am, kung taga saan po yung whereabout nung nagre-report, kung saan po siya unang nag-report na taga doon po siya dahil doon po hindi umuwi, ma'am eh.
Oo. Okay. Okay.
Doon po siya dapat nag-report.
So, in this case, okay.
Kaya lang po, opo.
In this case, saan dapat na nag-report si Maris? Maris, saan ka ba unang nag-report?
Una ko pong pinuntahan, ma'am, dito po sa may Fairview Station 5 po. Noong nakausap sa may Novaliches po.
Dahil saan kayo nakatira? Okay, so yun ang area.
Nakakasakop po.
Okay, pero hindi ka na bigyan ng...
Hindi po ako nabigyan ng report doon kasi daw po, maayos naman daw pong umalis yung father ko sa bahay. Then sa Bulacan na daw po nangyari yung incident.
Tama ba yun, Master Sergeant Richard Lagman? Hindi, ano?
Based po on my assessment, ma'am, dapat po inassist na lang din nila doon.
Mm-mm.
Ginawa na nila ng report na missing.
Yes.
Wala naman pong, hindi naman po kabawasan sa report natin yung kung gagawa nila ng report din.
Tama. Oo.
Pwede naman po pag nagawa nila, i-adapt naman lang po namin para po sana kung may alarma dun sa buong concern.
Okay.
Kagaya po niyan, sabi last seen sa Balagtas, tapos last seen sa DRT.
Oo.
Hindi po natin matutulungan yung tao pagka po pinagpasapasaan natin yung last seen.
Yes. Pinagpasapasahan. Tama ka. Kaya ako parang gusto ko na.
Opo, kaya po ang ginawa ko, naawa na po ako kay ma'am, inassist ko na po siya.
Oo. Okay.
Tinignan ko na po kung ano po yung kaya kong i-supplement sa kanya para po mabawasan naman yung burden sa kanyang kalooban, ma'am.
Okay. Very good ka dyan.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Kayo ba, Miss Shirley, ay nag-report na ng missing person?
Ma'am, as of today kasi under, yun nga, kung ano po yung ano namin, under investigation din kami, ma'am. So, Ang first thing na ginawa namin po is, of course, to check din po doon sa area nung binanggit ng family since nagbigay din sila ng information.
Mm-mm.
Kasi sa amin hanggang doon lang po kami. So nagpunta kami sa malapit na mga hospital or funeraria or even dun sa mga nagtanong-tanong kami sa mga lugar or motor shop.
Nako, Miss Shirley, parang, Miss Shirley, sandali lang.
Apo.
I will cut you off there.
Yes.
Parang, kasi kung ako nga naman ang pamilya ni Sir Roque Pumarejos, no? Kung ako si Maris, may mga kapatid ka?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po, bunso po ako.
Bunso ka. Ang mama mo ay,
Nasa bahay po, may sakit kasi sa puso, di ko na po sinama.
okay. Pero alam niya na hindi pa nagko-communicate.
Opo, hindi na nga po nakakakain.
Okay. Shirley, kulang na kulang ha. Kulang na kulang ang ating effort para mabigyan at matugunan ang nababagabag na damdamin nitong pamilya na ito. We will be coordinating na lang with SOSIA at pupuntahan natin para doon na ang magiging pag-uusap para magkaroon ng direksyon yung paghahanap.
Ma'am Shirley, yung katanungan kanina ni attorney, if na-report niyo na po ba na missing si Sir Roque?
Kayo, Ma'am Shirley, as the Eagle Matrix, yes.
Hello, hello, ma'am. Apo. Ma'am, we tried that.
Na-report nyo ba?
Yes, ma'am, we tried that. But since hindi kami yung immediate family and ang tinatanong kasi,
Saan po kayo nag-report?
nung pumunta po kami doon sa area ng Bulacan din, ma'am, sa may San Rafael, which is yun yung last.
Okay.
But yun nga po kasi, ma'am, hindi kami yung immediate family. Ang dami pong hinihingi sa amin,
Hindi po daw nakapag-out, ma'am eh.
In which case, Shirley, dapat sinama ninyo si Maris.
tinatanong kami. So, hindi po.
Ano ba naman yung ako inyo na, sama niyo si Maris, at siya, at kayo ang maging guide sa kanya because wala rin namang maiaambag si Maris tungkol sa trabaho ng tatay niya. Pero siya ang susi para magkaroon ng investigasyon.
Kasi po ma'am, kung di po ako magre-reach out, hindi po sila magsasabi.
Do you get me?
Ma'am, we did din po, ma'am, pinasamahan po namin doon sa area. Kasi nung time na yon na sinabi na po nila, kumbaga, as part din sa amin, nag-try din kami kasi yung isang tao namin sumama sa kanila doon sa ibang area.
Okay. Ma'am, hindi sa paghahanap yung sinasabi ko ha. Ang sinasabi ko is to make it official na meron talagang report para makausad po yung investigasyon at magkaroon ng direksyon. The complainant here is rightfully the daughter. Siya ang may karapatan at may responsibilidad rin, actually among others, na mag-report na missing yung tatay niya. Pero kayo po, you are a key component para po yung investigasyon ay magkaroon ng direksyon kasi kayo ang nakakaalam kung saan ang deployment.
Para hindi po tayo naghahanap ng parang, it's like looking for a needle in a haystack. Lahat ng CCTV, ipagtatagpi-tagpi natin. No, kayo, kung ano man ang designation na ginawa ninyo or binigay ninyo or ano ba tawag yan? Special assignment na binigay kay Sir Rocky Pomarejos, kayo po ang makakapagbigay ng lead sa kapulisan. Para ang ating kapulisan rin po, hindi masasayang ang resources. So yan ang ating pakay. Can we count on your cooperation on that, Miss Shirley? Alam ko you are an HR officer and this is probably going to require clearance and also the cooperation of your operations team. But can we rely on that? Can we rely on the cooperation?
Yes, ma'am. We are willing to cooperate.
Okay. Okay.
Nag-in si Mr. Roque pero hindi nakapag-out.
Out.
So let's say, ma'am, cargo niyo pa din yun. Kasi hindi siya nakapag-out eh. Ibig sabihin, nasa oras pa siya ng duty nung mangyari po yun. Yung pagkawala. Di po ba, Ma'am Shirley? Alam ko, ma'am, HR po kayo, no? So dapat po, ma'am, yung may isa pang, o yung operations manager po yung makausap po namin.
Operations team.
Kaya lang,
Kung sino ang may hawak nung mga field officers.
opo. Ma'am, yung log po ba nakita kung saan yung huling punta niya?
Ang check-in lang po, ma'am, is San Rafael, Bulacan.
Okay, ilan ba ang building o gusali dyan sa lugar na yan na meron kayong security guard na dapat niyang puntahan?
Isa lang po sa San Rafael.
Isa sa San Rafael. Saan pa yung sunod na lugar na hawak rin niya?
Meycauayan, Bulacan.
Ilan?
Isa po.
Okay, saan pa na hawak rin niya?
And yun lang po.
Okay, yung dalawang yon, tinanong niyo na ba kung nagpunta siya doon?
Yes, ma'am. But wala daw po.
So, kailan daw siya nagpunta doon? Ano yung time check na nagpunta siya ng San Rafael at saka yung sa Meycauayan?
Wala kasi sa akin yung record. Ang last na record lang po is ano, ma'am, yung February 3.
Okay, then those records must be turned over to the police.
Yes, ma'am.
Yun nga po.
If the law will, ano po, ma'am, makikipag-cooperate po kami.
Mag-a-apply na nga ako investigador. Pakihanda nyo yon lahat and make sure na yung dapat makausap, kung sino man ang huling touch, last touch, ma-establish natin para kung ano ang conversation nila, kung saan man siya patutungo, kung meron tayong leads, hindi na mahirapan ng kapulisan. Tama, di ba, Ma'am Shirley?
Yes, ma'am.
Ilagay lang natin ang lugar natin, ilagay lang natin ang sarili natin sa lugar ng mga kaanak. Yun lang. Para mas paigtingin pa natin yung kooperasyon at pagtulong natin. Okay?
At saka, attorney, hindi rin natin palalagpasin yung sinabi ni yung statement ni Ma'am Maris na ang kanilang tatay ay pinasok sa isang intel at ng isang factory.
Oo nga, ano ba yun?
Parang ganun daw po.
Mm-mm.
So, hindi natin alam kung yun din ba ay part ng job na mag-i-inspect siya doon, di po ba?
May kinalaman ba yun? Oo.
So,
Hingin natin ang copy ng ano, Ng kontrata. Miss Shirley, may kontrata naman siguro si Roque, Sir Roque Pomarejo sa inyo, no? Tama ba?
Yes.
Okay. Please prepare that kasi kakailanganin nila ng kapulisan.
Opo. Nakausap na po natin si Police Major Sofia Marita Makay, ang Chief ng Special Concerns Section Enforcement Management Division po ng PNP SOSIA.
Okay. Okay.
At panghihimasukan natin, opo, sasamahan tayo ng SOSIA sa pag-iimbestiga po dito at maipatawag din po ang agency po ni Mr.
Sasamahan natin.
Roque Pumarejos. At ma'am, kung sakali man po na nakikinig po ang inyong tatay, may nais po kayong imensahe?
Umuwi ka sa amin ng buhay. Nag-aalala na kami sa iyo lahat.
Actually, yung cellphone, nakokontak nagre-ring.
Nagri-ring pa po, pero pag kami po yung tumatawag or kung naka-phone book po siguro sa number, ay sa cellphone niya, naka-block po.
Kung recognized yung number.
Kung recognize po yung number. Pero pag hindi po naka-phone book, nagre-ring po, continuous ringing po.
Okay. So, kasi tayo, nagsumubok tayong tumawag, ano, nagre-ring nga siya rin, di ba?
Opo, opo.
Na-validate natin yun. Sige, sa gagawin naman ng ating kapulisan ang lahat ng magagawa. Nagbigay na tayo ng pasabi rin sa SOSIA at sila rin ay nagbigay rin ng assurance, no, na hindi nila tatantanan ito.
Po.
Lakasan mo lang ang loob mo. Huwag muna natin paunahan ng mga luha natin, ha? Uuwi si Papa. Ha? Okay.
Aasistihan po kayo ng reporter po namin. Samahan po kayo sa PNP and sa SOSIA.
SOSIA. Oo.
Opo, ma'am, ha?
Dalawa.
And ipatawag na rin po natin yung Eagle Matrix Security Agency Inc. para po sa investigasyon. Salamat po, ma'am, at magandang hapon po.